Magandang araw, kaibigan. Ang ating ikukwento sa araw na ito ay ang pelikulang 47 Ronin na pinalabas sa taong 2013 na pinagbibidahan ni Keanu Reeves at Hiroyuki Sanada. Halina't atin ang simulan. Noong unang panahon sa sinaunang Japan, isang batang lalaki na nagngangalang Kai, na sinasabing pinalaki ng mga kakaibang nilalang ay tumakas mula sa kagubatan at kalaunan ay natagpuan ni Lord Asano. Nagpasya ang lalaki na ampunin siya dahil nakikita niya ang malaking potensyal sa bata, at pinahintulutan siya ng Panginoon na manirahan kasama ang mga samurai, kahit na ito ay isang malaking bawal. Naging mas malapit si Kai sa anak ni Asano na si Mika, at kalaunan ay nagsimula silang mag-ibigan ngunit ang kanilang pagmamahalan ay isang lihim. Sa lalong madaling panahon ang batang lalaki ay lumaki para maging isang napakahusay na tao, nakasama ang kanyang Panginoon sa mga ekspedisyon ng pangangaso. Dito ay pinayuhan niya ang kanang kamay ni Asano na si Oishi na mag-ingat, at gumawa na lamang ng bitag dahil pakiramdam niya na may mali sa nilalang. Pero ang samurai ay tumanggi na makinig sa isang taong may mababang ranggo at inutusan ang kanyang mga tauhan na magpatuloy, nang biglang isang higanteng hayop ang sumugod patungo sa mga tao at ang pinuno ay bumagsak sa sahig. Nakita ito ni Oishi, at inutusan ang lahat na patayin kaagad ang halimaw. Ang nilalang ay nagngangalit at sinisira ang lahat ng nakikita, habang ang mga scout ay humahabol dito ng malapit sa likuran. Inatake nila ang nilalang gamit ang mga arrow at sinubukang palibutan ito, ngunit tila walang gumagana habang sinimulan ng halimaw na suwagin sila at ihagis ang mga samurai. Matapos magdulot ng matinding pinsala sa kanilang hukbo ay sinubukan ng nilalang na tumakas sa pamamagitan ng pagtakbo papunta sa kagubatan, pero hinabol ito ng isang samurai na nagngangalang Yasuno, habang sinusundan din siya ni Kai. Sinubukan ng samurai na atakihin ang halimaw gamit ang kanyang espada ngunit natumba ang kanyang kabayo sa proseso, at lumingon ang higanteng nilalang na ito'y galit na galit at inatake ang samurai. Nakita ito ni Kai, kaya tumakbo ito patungo sa espada at kinuha ang sandata, sinaksak niya ito sa puso habang kinakaladkad siya nito, nakalaunan ang halimaw ay bumagsak at tuluyan ng namatay. Inalis ni Kai ang espada mula sa nilalang at ibinalik ito sa samurai, ngunit nais pa ni Yasuno na mamatay sa halimaw kaysa mailigtas ng isang half-breed na walang ranggo. Ngayon ay dumating si Lord Asano, nakita niya ang nilalang na natalo at iniisip na ang samurai ang pumatay sa hayop. Ibinigay niya kay Yasuno ang karangalan na maging kampiyon niya sa paparating na paligsahan, at magsaya sa pangalan ng kanilang bansa, sa paniniwalang ang kapalaran ay nasa kanilang panig. Nang magsimulang umalis ang mga lalaki, napansin ni Oishi na puno ng dugo ang mga kamay ni Kai, naisip niya na siya ang tunay na pumatay sa halimaw.
Pagkatapos ay napansin ni Kai ang isang bagay na kakaiba, habang nakikita niya ang isang white fox na may iba't ibang kulay ng mata, at naisip na ang pag-atake ay maaaring gawa ng isang mas mataas na kapangyarihan. Dito ay lumalabas na tama ang kanyang hinala, na ang fox ay nagsimulang mag-transform pabalik sa isang mangkukulam na ang pangalan ay Mizuki, at ipinaalam sa kanyang Panginoon na si Kira, na si Asano ay buhay pa. Samantala, ang babae na si Mika ay lumaki na bilang isang magandang dalaga, at siya ay mabilis na pumunta sa pagbabalik ng kanyang ama, matapos marinig na may mga pinsala sa ekspedisyon ng pangangaso. Matapos makitang maayos ang kanyang ama, ay mabilis na nagtanong si Mika tungkol sa mga nasugatang lalaki, ngunit alam ni Asano na ang kanyang anak ay nag-aalala lamang kay Kai. Mabilis na pumunta ang dalaga sa liblib na lugar kung saan nakatira si Kai, at nakitang nasugatan ang binata. Sinubukan niyang punasan ang mga sugat ni Kai, pero pinasalamatan siya ng lalaki, at mabilis na sinabihan na bumalik siya sa kanyang ama, dahil hindi maganda kung makikita siya na may kasamang mababang ranggo. Sa gabi, dumating ang shogun sa lalawigan ng Ako para sa pagdiriwang na magaganap. Habang nagmamasid si Kai mula sa malayo, ay napansin niya si Mizuki sa gitna ng mga asawa ni Lord Kira, at nakilala ang kulay ng kanyang mga mata na kapareho ng fox na nakita niya sa gubat. Agad siyang pumunta sa tirahan ni Oishi at binalaan ang samurai tungkol sa mangkukulam, na maaaring ilagay sa panganib ang buhay ng kanilang pinuno, pero hindi pinansin ng samurai ang mga babala ni Kai tulad ng dati, dahil hindi niya iginagalang ang mga opinyon ng isang taong pinalaki ng ibang nilalang. Kinabukasan, dumating si Lord Kira sa kaharian at binati si Asano, at pinupuri niya ang kagandahan ng probinsya. Ngunit ang relasyon ay mabilis na naging hindi maganda, nang ang lalaki ay hindi gumalang sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga bastos na pag-uugali sa anak ni Asano na si Mika. Ngayon ay magkasama silang umupo at nagsimulang manood ng tournament, habang inilalabas ni Kira ang kanyang kampyon para sa laban. Ang malaking tao ay nagsimulang maglakad patungo sa stadium, at ang lahat ay namangha sa laki ng mandirigma. Kasabay nito, nakita ni Yasuno ang mangkukulam sa kanyang anyong hayop at naging biktima siya ng kanyang mahika. Nagmadali si Kai patungo sa samurai, at napagtanto na hindi na makakalaban ang lalaki. Upang mailigtas ang kanyang Panginoon sa kahihiyan, isinuot ni Kai ang baluti ng samurai at tinakpan ang kanyang mukha upang mapalitan niya si Yasuno sa paligsahan. Matapos yumuko ang dalawang mandirigma sa mga pinuno, inilabas nila ang kanilang mga espada at naghanda para sa labanan. Sinimulan ng higanteng samurai na salakayin si Kai, sa pamamagitan ng pagwasiwas ng kanyang espada at pinatalsik ito sa pagsipa sa kanya. Patuloy sila sa pakikipaglaban at nagawa ni Kai na mapatamaan ang kalaban pero baliwala ito, at kalaunan ay nabasag ang kanyang katana sa tigas ng armor ng kalaban. Siya ay muling napatalsik ng higanti at ang kanyang helmet ay natanggal, ngayon ay nahayag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan.
Kaya itinigil ng Shogun ang laban at naglakad patungo sa ring, para makita si Kai ng malinaw at siya ay hindi isang tunay na samurai. Agad niyang iniutos na patayin ang lalaki, ngunit sumugod si Mika upang protektahan si Kai, habang si Lord Asano ay nagmakaawa sa Shogun na iligtas ang buhay ng binata. Ang Shogun ay pinatawad si Kai, pero kailangan niyang tanggapin ang parusa, kaya hinubad niya ang baluti at sinimulan siyang bugbugin ng tuloy-tuloy dahil sa kanyang ginawa, hanggang sa siya'y mawalan ng malay. Dito ay gumawa si Mizuki ng isang gagamba gamit ang dugo ni Kira at lihim siyang nagpunta sa silid ni Asano. Doon ay nilason niya ang matanda gamit ang kamandag ng gagamba, dahilan upang mag-hallucinate ito at nakita ang kanyang anak na sinasamantala ni Kira. Si Asano ay pumasok sa silid ni Kira at inatake niya ito ng kanyang espada, habang nagising ang iba at sinusubukan nilang pigilan si Asano na patayin si Kira. Bilang resulta ng kanyang ginawa sa panauhin niya sa palasyo, ay hinatulan ng Shogun si Asano na mamatay, ngunit pinahintulutan siyang panatilihin ang kanyang karangalan sa pamamagitan ng paggawa ng seppuku, habang umiiyak naman ang kanyang anak sa nakikita. Pagkatapos ng kamatayan ni Asano ay inanunsyo ng Shogun na ikakasal si Mika kay Kira upang ayusin ang hidwaan sa pagitan ng dalawang clan, pero binigyan siya ng isang taon upang magdalamhati sa pagkamatay ng kanyang ama. Sumunod ay pinagbawalan din ng Shogun si Oishi at ang kanyang mga tauhan na maghiganti laban kay Kira. Sinabi sa kanila na sila ngayon ay isa ng Ronin dahil wala na silang master at sila ay nasa ilalim na ng pamumuno ni Kira. Pagkatapos umalis ng Shogun ay kaagad na pinalayas ni Kira ang mga samurai mula sa lalawigan ng Ako, at kinuha si Kai bilang isang hostage at alipin, habang si Mika naman ay nanunood sa kawalan ng pag-asa. Sumunod ay ikinulong niya si Oishi sa isang hukay, na sinusubukang sirain ang kalooban ng lalaki para sa paghihiganti. Makalipas ang isang taon, inilabas ng mga tauhan ni Kira ang samurai mula sa kulungan at itinapon siya sa lansangan, habang ang kanyang asawa at anak na lalaki ay tinulungan kaagad siya. Pagkatapos ay nalaman niya na ang lahat ng kanyang mga kasamahan ay umalis sa probinsya, at si Kai naman ay ipinagbili bilang isang alipin. Agad na sinabi ni Oishi sa kanyang anak na ihanda ang mga kabayo, at pinuntahan niya si Kai sa lugar ng isla ng mga Dutch. Sumunod ay nagtungo siya sa fighting arena at nakita niya na nakikipaglaban si Kai sa isang napakalaking nilalang, na sinusubukang patayin ang lalaki sa bawat atake. Gayunpaman, mabilis na nakuha ni Kai ang kalamangan at hiniwa ang halimaw sa tiyan, bago pinugutan ng ulo ang nilalang at siya'y nanalo sa laban. Dito ay sinubukan ni Oishi na kausapin si Kai, pero agad siyang inatake dahil sinisisi siya nito sa pagkamatay ni Asano.
Nagpatuloy ang kanilang laban, hanggang sa binanggit ni Oishi na si Lady Mika ay malapit ng ikasal kay Kira. Ngayon ay nagsimulang labanan ng dalawa ang mga bantay upang makatakas, na kalaunan ay sabay silang nakalabas sa lugar habang ito'y nasusunog. Ipinaliwanag ni Oishi kay Kai na si Lady Mika ay napipilitan lamang magpakasal kay Kira, at meron lamang sila na isang linggo para maghanda. Ang kanyang plano ay makiisa sa lahat ng mga Ronin, upang mailigtas si Mika at maipaghiganti ang pagkamatay ng kanilang pinuno. Dito ay pumunta sila sa isang lihim na lokasyon kung saan nagtipon ang lahat ng kanyang mga naunang kasama, at ipinaliwanag na plano niyang patayin ang mamamatay tao na si Kira, kapag umalis ito sa kanyang kastilyo, upang makakuha ng pagpapala mula sa kanyang mga ninuno para sa paparating na kasal. Inutusan niya ang isa sa mga samurai na alamin ang eksaktong petsa ng pag-alis ni Kira, para maging maayos ang kanilang pagpatay, habang sumama siya sa iba pang mga lalaki, upang magtipon ng magagamit nilang mga armas. Dito ay dumating sila sa kalapit na bayan, nakita nila na binabantayan ito ng mga tauhan ni Kira, kaya imposibleng makabili ng anumang espada. Sa gabi, sinabi ni Kai kay Oishi na may isa pang paraan upang makakuha ng mga armas para sa mga samurai, ngunit ang misyon ay nangangailangan na makipagsapalaran sa gubat, kung saan nandoon ang mga nilalang na tinatawag na Tengus. Nang walang iba pang mapagpipilian, sila ay tumungo sa Tengus Forest at dinala sila ni Kai sa harap ng isang higanteng estatwa ng Buddha. Sinabi niya sa lahat na maghintay sa labas maliban kay Oishi, na isinama niya upang makipagkita sa mga Tengus. Pumasok sila sa kuweba, at sinabi ni Kai sa samurai na hindi niya dapat bunutin ang kanyang espada kahit anong mangyari sa loob. Nakita ng dalawa ang maraming monghe na nakaluhod sa harap ng rebulto ng Buddha, at sinabihan ni Kai si Oishi na hintayin siya doon. Pumunta si Kai sa loob ng isang mas maliit na kuweba kung saan nakalagay ang isang talim sa gitna ng silid, habang ang isang nilalang ay lumalakad patungo sa kanya at sinalubong ang kanyang pagbabalik. Nagtanong ang nilalang kung bakit tinutulungan ni Kai ang mga lalaking iyon sa labas, na kahit hindi maganda ang pakikitungo nila sa kanya noon pa man, pero sumagot si Kai na mabubuting lalaki sila at makatarungan ang kanilang layunin. Ang nilalang ay patuloy na pinapahina ang loob ni Kai, sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na wala siyang makukuha na kahit ano paman, at hindi niya makakasama si Mika sa mundong ito. Pero tinanggap ito ni Kai ng may pagpapakumbaba, at nangakong hahanapin niya ito sa kabilang buhay. Nang makita ang desisyon ng lalaki, sinabihan siya ng nilalang na kunin ang espada kung kaya niya, na pareho silang lumipad patungo sa talim gamit ang kanilang teknik, at nakuha ni Kai ang katana sa harap ng kanyang master at nanalo sa labanan sa pagitan nila. Kasabay nito, lumingon si Oishi at nakita niya ang kanyang mga kasama ay pumasok sa templo sa kabila ng kanyang mga utos, at hinugot ni Yasuno ang espada pagkatapos makita ang mga nilalang sa lupa. Nagsimulang salakayin ng mga monghe ang mga samurai, at isa-isa silang pinatay gamit ang kanilang teknik na imposibleng mapigilan.
Nakita ito ni Oishi at natutuksong bumunot ng kanyang espada, ngunit naalala niya ang sinabi ni Kai sa kanya at nagawa niyang pigilan ang kanyang mga aksyon hanggang sa mapatay ang bawat isang samurai. Lumalabas na ito ay isang ilusyon bilang bahagi ng pagsubok na ibinigay sa kanya ng mga Tengus, at pagkatapos ay maraming katana ang lumitaw na nagpapahiwatig na siya ay nagtagumpay. Umalis sila sa kagubatan pagkatapos kunin ang kanilang mga bagong armas, at dumating sa farmhouse kung saan nagtatago ang mga Ronin. Sinabihan si Oishi ng isa sa kanyang mga samurai tungkol sa kanyang nalaman. Aalis si Kira para pumunta sa dambana ngayong gabi na nag-udyok sa kanya na tipunin ang lahat ng kanyang mga kasamahan upang patayin ito. Dito ay dahan-dahan silang lumapit sa lugar na puno ng dayami at nakita nila ang kanilang target sa harap ng isang dambana, na binabantayan lamang ng dalawang lalaki. Lumingon ito at nagulat sila nang nalaman na ito pala ay ang mangkukulam, na agad umatake sa kanila ng apoy at sinunog ang buong lugar na ngayon ay napapalibutan na sila ng apoy. Ang mga lalaki ay pinaulanan ng maraming palaso, at isa-isa silang pinatay. Lumitaw din ang higanteng mandirigma, at pinatay ang mga Ronin habang tumatakbo sila para sa kanilang buhay. Ang grupo ay bumalik sa farmhouse, sa pagkatalo ay nawala na ng pag-asa si Oishi tungkol sa kung ano ang susunod nilang gagawin, habang sinabi ni Kai sa kanya na isa siyang samurai, at ang alam ni Kira ay patay na sila kaya magkakaroon sila ng isang sorpresang pag-atake. Kinaumagahan, nakita ni Kai ang isang grupo ng mga wedding performer na patungo sa kastilyo ni Kira at napagtanto niya ang pagkakataong makapasok sa kastilyo. Dito ay kinausap nila ang mga performer, at sumama sa kanila upang maisakatuparan nila ang planong pagpatay. Sa gabi, ang mga samurai ay madaling nakapasok sa kastilyo na nakabalat kayong kasuotan. Ngayon ay kinuha ni Lord Kira si Lady Mika, na sa wakas ang kasal ay nangyari na at magkakaroon na siya ng kontrol sa Ako. Umupo sila sa harap ng entablado at nagsimulang magsaya sa palabas, habang si Oishi ay nagpe-perform sa karamihan upang makuha ang atensyon ng lahat. Sinamantala ng mga Ronin ang pagkakataong ito para kunin ang kanilang mga armas, at salakayin ang lugar ng dahan-dahan na pinapatay ang mga gwardya ng walang nakakapansin. Si Oishi ay patuloy na gumaganap sa entablado habang siya ay lumalapit kay Kira. Dito ay kinuha niya ang espada na nakatago at nakahanda na sa pagpatay. Ngunit ang kanyang pag-atake ay napigilan ng isang palaso mula sa mga gwardya, at ang mga tao ay tumakbo sa takot nang makita nila ang mga asasin. Ngayon ay sinimulan na ng mga Ronin ang pag-atake sa mga sundalo habang tumatakbo si Kira, na iniiwasan ang mga lumilipad na arrow at isinama niya si Mika. Sa labas, ay nagpakita ang higanteng mandirigma at patungo ito sa mga lalaki, pero pinasabog nila ang mga bomba na inilagay nila sa gilid bilang bitag, na naging sanhi naman para magpira-piraso ang dambuhala. Dito ay nagsimulang habulin ni Kai si Kira kasama si Oishi, habang hinaharap nila ang maraming paparating na sundalo na sinusubukan silang pigilan.
Samantalang nagtagumpay si Mika na makatakas at tumakbo sa kabilang direksyon, habang iniwan ni Kira ang lahat upang mailigtas ang kanyang sariling buhay. Ngunit hinabol siya ni Oishi, habang si Kai naman ay sinundan ang prinsesa. Nakarating si Mika sa labas ng gusali at nakita niya sa wakas si Kai, tumakbo sila patungo sa isa't isa at nagyakapan. Naputol ang kanilang muling pagsasama nang lumipad ang isang kimono sa harapan nila, at nang dumapo ito sa lupa ay nag-transform ito bilang mangkukulam na nagbabalak na patayin silang dalawa. Ang babae ay lumakad papalapit sa kanila at nagsimulang magbago ng anyo, ito ay kahawig ng isang napakalaking dragon na lumulutang sa hangin. Galit na inatake ng nilalang si Kai ngunit nagawa niyang maipagtanggol ang kanyang sarili, dahilan upang pansamantalang umatras ang halimaw at sinabi ni Kai kay Mika na magtago sa likod ng mga pader habang naghahanda siyang labanan ang dragon hanggang sa kamatayan. Kasabay nito, nahanap ni Oishi si Kira sa loob ng kalapit na silid at sinimulang salakayin ito sa pagitan ng dingding. Hinarap ni Oishi si Kira at patuloy silang dalawa na bumabangga sa dingding, inihagis niya ito sa sahig at patuloy na sinisipa sa galit, kalaunan ay hindi na ito makagalaw kaya sinunggaban niya ito mula sa likuran, at kinuha ni Oishi ang talim na ginamit ng kanyang Panginoon upang magpakamatay at sinaksak si Kira sa puso. Pagkatapos ay pinutol niya ang ulo ng lalaki at dinala ito sa labas, na ipinakita niya sa kanila na nanalo sila sa labanan. Ang lahat ng mga sundalo ay sumuko nang makita ang pagkamatay ni Kira, at ang mga Ronin ay tumangala sa kanilang pinuno, sa wakas ay naipaghiganti na nila ang karangalan ng kanilang Panginoon. Samantala, patuloy na nilalabanan ni Kai ang dragon sa pamamagitan ng paghampas sa mukha nito, dahilan para ibato ng halimaw ang mga konkretong haligi sa lalaki sa kanyang pagkabigo. Ang nilalang ay bumuga ng apoy at sumunod ay patungo ito sa kanya, pero hinati ni Kai ang elemento gamit ang kanyang talim, na ginagawang walang silbi ang magic ng dragon. Sinimulan niya na atakehin ang halimaw sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na paghampas ng kanyang espada, na napapaatras ang nilalang sa isang sulok. Sinubukan din niyang saksakin ang dragon, ngunit kinagat lang ang katana at itinapon siya sa hangin palayo sa kanyang espada. Ngayon ay sinimulang puntiryahin ng halimaw si Mika, habang galit na galit itong umuungal patungo sa babae. Pero ginamit ni Kai ang magic ng Tengu, at kinuha ang talim mula sa sahig habang nagmamadali patungo sa dragon. Dito ay tumalon si Kai sa hangin at sinaksak ang ulo ng nilalang, dahilan para matumba ito sa sahig at mapasigaw sa sakit. Ang halimaw ay nagsimulang mag-transform pabalik sa anyong tao, habang dahan-dahang namamatay at maubusan na ng hininga. Pagkatapos ng lahat, ang mga Ronin ay lumabas sa kastilyo habang ang mga kalaban na sundalo ay lumuhod sa harap nila at inilapag ang kanilang mga sandata bilang pagsuko. Ang mga samurai ay bumalik sa Ako at sa wakas ay nagawa nilang parangalan ang kanilang Panginoon sa harap ng kanyang libingan, sa pamamagitan ng pag-alok ng punyal na pumatay kay Kira bilang parangal.
Ang Shogun ay naabisuhan tungkol sa pagkamatay ni Kira at sinentensyahan ang bawat isa sa mga Ronin na mamatay, ngunit pinahintulutan niya silang mabawi ang kanilang karangalan sa pamamagitan ng paggawa ng seppuku tulad ng kanilang Panginoon, dahil nagpakita sila ng karangalan sa pamamagitan ng paghihiganti sa kanilang pinuno habang sumusunod sa paraan ni Bushido. Samantalang si Mika ay malungkot na pinagmamasdan si Kai at ang iba pang mga lalaki na naghahanda para sa ritual at umiiyak. Alam niya na hindi na niya makikita ang kanyang kasintahan sa buhay na ito. Ngayon siya'y nakatitig sa tulay at nakatingin sa malayo, naalala ang pangako ni Kai na hahanapin siya sa susunod nilang buhay upang tuluyan ng magsama. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kaya kung nagustuhan mo ang aking Tagalog movie recap ay paki-like naman at paki-click na rin ang subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na mag-iwan ng mensahe upang masuportahan ang aking channel. Maraming salamat po.